Nag-meeting kayo kahapon ni na Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada and incoming Senator Marcoleta about Senate leadership po ba ang pinag-usapan?
Hindi kami nag-meeting, kumain kami, magkaiba yon.
Pero ano na pag-usapan during your breakfast?
Wala, kung ano-ano lang. Magkakasama kasi kami dati eh. I was with Senator-elect Marcoleta in the 13th Congress. Nung congressman pa ako, magkasama kami nun.
So
So si Senator Jinggoy nag-ayos nung pagkikita at pag-uusap dahil matagal nagkasama din sila ng kampanyahan ng 2022. So naimbitahan lamang.
wala pang ongoing efforts para ho ma-retain kayo as Senate President sa 20th?
Walang ongoing efforts para ma-retain as Senate President. Anong ibig sabihin ng ongoing? Kaibigan ko naman kasi lahat, Sally. Hindi naman porket magkikita kami, yan lang ang pag-uusapan namin. Natural at normal na magkita, magsama-sama siguro kami dahil magkakatrabaho at magkakaibigan kami noon man o ngayon.
Pero may ilan pong mga senador na nagsasabi na parang may mga text messages na hinihingi na yung suporta para sa iyo o kaya kay former Senate President Tito Sotto. So, meron po bang ibang
Sabi Nino, at asan yung text kong ganon?
Sir, nagsalita dyan sina Senator Kiko Pangilinan. Sinabi nila meron na silang nakuha na ganun may nakikipag-usap para nga kunin yung suporta.
Sa parte ko, wala pa akong minimessage na ganon.
Pero may mga supporter mo na kasamahan mo na sila yung nag-e-effort na makumuha ng suporta.
Hindi para sa akin magsalita para sa kanila. Pero wala pa kaming pag-uusap. Actually, parang nakatulog lang ako at nakabawi mga itong nagdaang linggo lang eh. Naka 11 hours ako ng isang araw.
Pero sir, are you still confident na during the time kayo pa rin yung Senate President?
Hindi to question ng may kumpiyansa o wala. Mangyayari kung ano mangyayari. Panibagong botohan ito. Hindi ito pagpapalit ng liderato base sa kawalan ng kumpiyansa. Ito'y panibagong botohan talaga para sa 20th Congress kung sinong mamumuno ng Senado.
But do you have
Pero SP,
Magiging crucial,
still numbers?
patuloy po yung pakikipag-usap niyo sa mga senators? Kasi sabi ni Senator Erwin, tinawagan niyo rin daw po siya.
Matagal na yun bago pa, nung nanalo siya. Siyempre, kinongratulate ko siya nung nanalo siya. But that was the last time I talked to him, I think, during the recess.
So tuloy ba yung panliligaw, SP?
Hindi ko matatawag na panliligaw eh. Pakikitungo. Normal na pakikitungo. Dahil ngayon, dahil ang term ko ay hindi naman nagtapos ng June 30, so yung mga pangailangan nila dito sa Senado mismo, sila yung mga bagong halal, sila Senators Sotto, Lacson, Marcoleta, Villar, Camille, Erwin, kaugnay sa mga briefings at sa mga opisina, tinutulungan namin silang maasikaso yun.
sir, magiging crucial ba o malaking factor sa Senate leadership yung distribution ng committee chairmanship?
Palagi naman, pero sobra naman yung committee dun sa tao. I think we have 41 committees and we only have 24 senators.
Marami na ho nagpapaabot sa inyo ng mga incumbent at newly elected senators na mga gusto nilang committee chairmanship.
Wala, hindi marami.
Meron na.
Kasi marami din naman incumbent eh.
Pero dun sa mga incoming, sir.
Wala pa. Hindi pa namin napag-uusapan ng definite.
Pero sir, may numbers ka kung ano pa rin sigurado.
Ano?
Do you have still numbers?
Ma. <laughs> Ano mang numero meron ngayon? Sino man. Sa totoo lang, nagbabago at nagbabago yan, lalo na kung ganito pa katagal, mahigit isang buwan pa.
But you want to still be the Senate President for the 20th Congress?
I will not shirk from that responsibility, let's put it that way. Hindi ko tatalikuran yung responsibilidad at pagkakataon na yon.
Pero magiging open ka, sir, sa ano? Ano yun? Term sharing.
Hindi ko alam kung saan galing yon, kaya hindi ko kukomentaryohan yan.
Sir, pero paso.
<laughs> Hindi galing sa akin yan.
Pwede maging option yun, sir.
Hindi na pag-uusapan. Saan ba galing yan?
Ay, hindi. May mga previous kasi di ba na nangyari, sir?
Yung mga president.
Bigla naalala niyo yung mga president dyan sa impeachment? Hindi. <laughs>
Yes, madali.